Ah, mga kaisan. Ingat kayo oh. Ah, nalaglag po yung truck sa ano? Sa palayan. Oh. Ah. Yari po eh oh. Ah. Siguro nakakatulog po yung driver na rin. Ingat kayo mga kaisan oh. Ingat po, aba. Yari po eh oh. Mga kaisan, ang daming unggoy oh. Ayan oh. Ang daming unggoy, ayan. Ang daming unggoy sa taas. Ayun pati oh. Ah, kalo. Ayan oh, sa taas. Haribon. Ayun oh. Ate, may kamatis po di. Kamatis. Libre po. Pagkakadaming unggoy oh. Nangihingi po ng kamatis. Ate! Nangihingi ng kamatis. Ah, walang ya. Ang dami, ang laki-laki oh. Are, pwedeng bigyan ng kamatis.
Kaya ko lang ho, sir, kung nakain ho yan ng kamatis.
Ah, pwede bigyan.
Oo, pwede naman. Kaya lang di ko alam kung nakain. Pero kinain man ho yung upo dito kanina.
Oh, hindi ba bawal bigyan?
Salamat, sir. Hindi naman po. Ang wala ho, makakainin niya.
Ito yung lalaki oh. Nakatira po yan dyan sa gubat. Dami.
Baka kuhain mo yung ano. Dami nila, oh.
Dami. Sa taas po ang dami. Kalo din ako nakita kanina eh, dalawa. Mga virgin forest po yan ay. Siguro walang makakain sa baba. Ay, naay pa pala oh. Ayun oh.
Ayan oh. Baka maitakbo yung ating. <laughs> Ayun oh. Tinitingnan yung ating susi. Baka makuha. Gutom na ba kayo? Ha? Ha? Kumakain kaya sila ng ano? Dami oh. Sa lugar po namin dati, ang daming ganto. Doon sa may area po namin, sa bukid. Kaya lang ay ano po siya. Pinupulutan po ba nung iba? Pero dito marami pa po sa areang ito. Oh. Ah, may baby din oh. Ayan po oh. Baby na unggoy. Kumakain po. <laughs>
Parang siya magbukas.
Bigyan ko po siya ng kamatis.
Oh, ay iba, ibang mukha rin oh. Mukha niyo.
Prutas naman po yan ano, kamatis naman po. Ha?
Kakain na kamatis.
Oo. Ah. Wee. Wee. Ah, ay puti sala. Oh. Ah. Ay, ta. Mm. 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 Kuya, kamatis po.
Yes.
Libre, libre. Kuya, gusto niyo kamatis? Ha?
Titinda kami
Ah, nagtitinda po kayo. Ali ate. Kamatis. Ha? Kamatis.
Matis, namimigay.
Oh, libre po are, dali po.
Oo. Ito po ate. Ilan po ba kayo dun? Nabigyan ko na yung paparon eh. Si nanay ba ilan yun na doon si nanay?
Isa lang.
Isa. Bigyan mo nga rin po. Na ito po.
Thank you.
Ay, hindi ka na bibili sa akin ng kamatis. Ano ka na?
Ah. Kuling! Ah. Nanay yung ibong. Ayun, ayun, yung mga kaisan. O, kalo. Ayun oh. Yan. Oh. Ah. Oh, bunso. Ah. Bunso. Ah. Ah, ang galing. Ayan, dami oh. Ayan oh. Yan po ay mga wild mga kainsan ha. Ang dami dun oh. Ang dami sa baba oh. Nagkakainan na sila dun. Ah, galing. Kamo-kamo. Ang dami sa baba oh.
Dami ano.
Pagkakadami sa baba oh. Yan. Yan.
Nawala na yung mga nasa taas kanina. Ang dami dun kanina. Oh. Nahingi pa kayong kamatis. Ha? Nahingi pa eh. Oh. Gutom na ata ito mga to eh. Oh. Mm. Ah. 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 Matanda na yung isa oh. Oh. Ano yan? Nanay na yung isa oh. Nay po oh. Ay, ayaw. Ah. Ayun, ay, mahina sumambot. Ayun oh. Dami. Yan. Hmm. Ayun oh, yung malaki oh. Ito oh. Si Lolo. Lolo. Ito oh, parang Lolo na ito ay. Ayun oh. Ang laki ng katawan eh. Ah. Lolo.
Ah, mga ari kalasing manggagayat. Aring isang ari oh. Aba, ay pagkakalakay. Ari oh. Ari, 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 ari. Ah. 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 Ari kabataan. Ah. Yan. Nasa na yung isa? Maluko yung isa eh. Binatikal ako eh. Ah. Ah.